Meron daw kahaharaping kaso etong mga miyembro ng KOJC dahil sa kanilang ginawang ito. Talagang napakadelikado daw na ito. Alam naman natin kung ano ang purpose na itong mga kapulisan dyan sa KOJC compound. Siguro naman ay hindi lang kagigising na itong mga ulupong na ito na naandyan sa compound para hindi nila malaman kung ano ang pakay ng kapulisan. Samantakin nyo, eto, napakarami na pong kabulastugan na ginagawa ng mga miyembro ng kulto ni Quiboloy. Marami dyan yung mga nambabastos na akala mo talaga kung sino tong mga to. Meron pang ilan na nagsasaboy ng mga kaning baboy sa mga kapulisan. You see, ganyan nyo po itrato or tratuhin ang mga kapulisan. Pero ang ibinabalita siyempre ng SMNI ay yung mabubuti lang tungkol sa inyo. At binabaliktad kadalasan ang sitwasyon. At ngayon nakapasok na ang ilang lehitimong media katulad ng One News, medyo matapang si Gretchen ho sa kanyang pagpasok sa Kingdom, ano ho, sa KOJC. Ayan, lumalabas na po, naglalabasan na ang totoong nangyayari. Kabaliktaran pala talaga na ang umaabuso ay yung mga KOJC members. Ito pa, isang sitwasyon, talaga pong napakadelikado daw na ito. PNP choppers, tinutukan ng laser ng Quiboloy supporters. Yan. The PNP strongly condemned the recent actions of KOJC members who have been using laser devices against PNP helicopters. Yan. Pwede daw itong, or dapat daw managot itong mga miyembro ng KOJC na ito. Dahil ito daw ay napakadelikado at ito talaga ay labag sa aviation system or kung ano man, rule. Yan. Sa isang video na naipost sa Facebook nitong Huwebes, sinabi ni Major Catherine De La Rey, Police Regional Office, delikado ang mga aksyon ng mga miyembro ng KOJC. Yan. Kayo talaga, kasi madalas tawaging demonyo eh, itong mga kapulisan eh, na itong mga nasa compound. Mukhang kabaliktaran, mukhang kung ano yung binabato nyo sa mga kapulisan, mukhang kayo yon. Ano nga uli yung salitang yon? Demonyo. Baka kayo yon. Such behavior is a direct threat to the safety and operational effectiveness of our law enforcement aviation units. The use of lasers against aircraft is not only dangerous but also a clear violation of aviation safety regulations and legal standards. Legal standards, ibig sabihin talagang may pananagutan etong mga damuhong ito. Ang tatapang, no? Hindi naman kayo magkakaganyan sa madalas kong sabihin kung wala dyan si Quiboloy. O sige, lalong nanggigigil ang mga kapulisan dahil sa ginagawa niya. Dahil alam nila, lalong napapatunayan nila na naandyan at pinoprotektahan, tinatago niyo ang most wanted, dangerous fugitive na si Quiboloy. Good luck!